Real talk.
Alam mo ba kung ano ang real talk? Na may mga taong kakausapin, papakisamahan ka, depende sa pakinabang mo sa kanila. Dahil yun ang totoo. Kaya huwag na tayong maglokohan dito dahil may mga taong kilala ka lang kapag meron ka. Pero kapag walang-wala ka, dapang-dapa ka na. Basura ka lang sa kanila. Yung tipong kahit anong naitulong mo sa kanila noong mga panahong meron ka. Pero nung ikaw na yung bumagsak, hindi ka na nila kilala. Na nirerespeto ka lang nila kapag may napatunayan ka na sa buhay, pero kapag nasa lowest point ka ng buhay mo, sino ka? Madalas pa dyan mga kamag-anak mo. Yung mga kamag-anak mo na ikinukumpara ka noon sa ibang tao. Yung mga kamag-anak mo na ayaw kang makitang umangat. Pinag-uusapan lang nila yung mga kamag-anak mong umaasenso at kapag reunion, kayo ang tagahugas ng pinggan. Tagabili ng soft drinks, habang sila nakaupo sa harap ng lamesa gamit yung mga itinagong pinggan at kubyertos sa bahay. Masakit, di ba? Nasampal ka ng katotohanan, di ba? Alam mo, minsan kailangan mo ding tigasan yung puso mo. Lalo na kapag ikaw na yung inaabuso.
Thank you for watching.